From the rain and the Can't forget But I won't go Hi guys, good morning uh, Lotto na naman ako guys Para sa Manila Water guys Ito po yung isa ko pa Special na lotto ngayon guys Para sa Manila Water guys yan po yung, guys, ginataan na tilapia, guys. Yan po yung, guys. At saka, ano, guys, ito yung pangalawa kong kulam nila. Prito itlog na may hard At saka, dog po yung, guys. At dog nilagang itlog. Yan. At may isira po siya. Ano yung, guys, kasi binibili naman po nila yung kasira. Yan, guys, yan tatlo. Bali, tatlo po yung inanda ko po yung guys na ulam din na doon sa Manila Water guys. Guys, nilagyan ko po ng pichay guys. Yan. Yeah. Yan na po yung ginataan ng um, tilapia na may pichay po. Guys, yan. Yeah. Yan po yung guys. Palambutin ko na po siya guys. ano? Uh -huh kailangan po mga alasayas na doon na po ako sa so, kanila po guys sa mineral water pari din na po yung nisok doon po alasayas na po guys alasayas po kasi ang nila po doon um, guys alasayas ano guys ang sarap sarap guys Thank guys Puta na kami sa mga ilaw Okay guys yeah, guys Ayan yeah. yeah, Thank guys